Eh kung naalala nyo, noong nakaraang HOD natin, noong isang Sabado, eh binunyag o sinabi nitong ni Representative Gerville Luistro, si Attorney Luistro, siya po ang Vice Chairman ng House Committee on Public Accounts. Eh, ang sabi niya, sa kanilang pagsasaliksik, sa kanilang mga investigasyon, ay ganun pala nangyayari, no? Yung ilang mga, well, Chinese nationals, actually, bini-verify nila yung mga identities, pero definitely hindi mga Pilipino ito. Eh talagang ito, bumibili ng malawakang lupa at kanilang nadiskubre nga doon sa Pampanga. Ang lawak daw ng lupa na nabili ng mga Chinese nationals na, well, identified din sa POGO. Ngayon, muli na at isa rin si Representative Gerville Luistro sa miyembro ng mga komite na nagdidinig o nagkakaroon ng investigasyon dito nga sa mga issue ng EJK, droga at POGO sa ating bansa. Nakausap mo natin mula po sa, siya po ay isang kinatawan mula sa 2nd District ng Batangas at Vice Chairperson nga po ng House Committee on Public Accounts, walang iba kung hindi si Congresswoman Gerville Luistro. Magandang magandang umaga po, ma'am, at muli po, salamat sa pagtugon dito sa HOD.
Good morning, Henry. Thank you for having me once again. No, tayo mobile, so I hope na we can sustain the internet signal.
Okay lang po, okay lang po. Importante ang inyong mga, well, kasi napakahalaga ng mga hearing na ito, no? At kahapon nga po nagsimula na ito natawag na hearing ng Quad Committee. At well, unang-una anong impression niyo sa unang pagdinig ng Quad Committee tungkol sa issue ng well, napakalalang issue na ito ng EJK, droga, POGO at iba pa?
Well, they are four equally important issues, Henry, no? Nang ipinagtataka nga namin, as I have said during the last interview, there is commonality in personalities, there's commonality in situs, there's commonality in the circumstances surrounding this incident. No? During the initial hearing, which happened yesterday, nagkaharap-harap doon yung mga personalities whom we want to ask, no? At little by little, inuumpisahan na namin mag-build up ng question which will answer kung may connection ba talaga o wala itong mga incidents na ito. Although all of them started happening in Pampanga, no? Siguro napaka-premature, Henry, para sagutin kung may connection ba o wala. But at least, sabay-sabay nating nadidinig ngayon issues on en masse acquisition of land in Pampanga, issues of illegal POGO operations, at kahapon nga ang gumulat sa lahat ay itong testimonya ni Jimmy Guban na nakakulong sa Bureau of Corrections sapagkat siya ay na-convict ng lower court dito sa kinasungkutan niyang, according to the decision, ha, the magnetic lifter controversy back in 2018. Henry. But of course, ito'y unang pagdinig pa lamang. At I understand the committee will be inviting personalities na binanggit ni Jimmy Guban. Kasama po dito si Henry na kapangalan mo ba, yung Chinese na businessman na nag-introduce sa kanya kay Konsehal Abellera, first councilor ng Davao City, fondly called as Small, no?
<laughs> Aha. Oo. Davao, okay.
At siyempre, ang ikinagulat po ng lahat ay pinangalanan niya ang mga may-ari nitong kontrobersyal na shipment ng shabu, Pulong Duterte, Attorney Mans Carpio, and of course, si Michael Yang. Ito po ay isang bagay na ikinagulat ng Quadcom. We didn't know na ganyan yung magiging testimony niya. But of course, our mission is to ferret the truth, alamin kung anong katotohanan. And we have to understand, dito po sa Quadcom ay kasama ang dangerous drugs, kasama ang human rights na nag-iimbestiga sa extrajudicial killing, kasama ang public accounts, and of course, public order and safety. Henry?
Opo, itong Michael Yang, ano? Actually, pag pinag-uusapan halimbawa yung pagkakasangkot, yung issue ng pagkakasangkot ng dating administrasyon sa droga, itong Michael Yang talagang lumulutang yung pangalan na ito. In fact, unang kinasangkutan nito yung pag-raid ng isang colonel doon sa Davao, pagkatapos siya pa ang tinira. At ang system nito, Siya pa ay naging financial advisor, kung di ako nagkakamali, o economic advisor, at economic
Economic advisor, presidential economic advisor.
na naka-opisina sa Malacanang.
<laughs> That is true. That is true.
Oo, at kinalaunan, nasangkot din ito dito sa yung Pharmally, yung overpricing ng mga protective health gear at iba pang mga equipment noong kasagsagan ng COVID-19.
Tama ka, Henry. Siya din yon. Siya din yung tinutumbok doon sa investigation ng Pharmally.
Ipatatawag din po ba itong Michael Yang?
Well, actually, I can recall na ipina-invite na natin si Michael Yang. I am just not sure kung show cause order pa lang ba o warrant of arrest na yung na-issue kasi may continuous failure to appear in our inquiry in aid of legislation. I am sure ipinatawag na siya. Hindi ko lang masigurado, Henry, but I will check with the committee, no? Ano ba yung last na na-issue? Show cause order pa lang ba? O detention order na because of his continuous failure to appear? But since then, ay gustong-gusto na naming makausap si Michael Yang para once and for all, masagot niya lahat ng mga issues surrounding his name. Kasi hindi lang ito Pharmally. Hindi lang ito yung isiniwalat kahapon ni Jimmy Guban. His name likewise appear in the... His name is likewise associated in the name of incorporators which figured in POGO operations, illegal POGO operations, and even in en masse acquisition of hectares of land in Pampanga. Lumutang din po ang pangalan ni Michael Yang bilang kamag-anak, close associate ng mismong incorporator dito sa illegal POGO at maging dito sa pamimili ng ekta-ektaryang lupa sa Pampanga.
Oh. Oh, eh,
So, the intention of the Quadcom, I think the joint committee during the time, ay para masagot na niya anong katotohanan dito sa mga transaksyon na ito at kung bakit lumulutang yung pangalan. I think yung isa kapatid niya. Itong mga pangalan ng incorporator na closely associated sa kanya.
Mm-hmm. Yung kanyang kapatid ay sampu involved sa illegal POGO or doon sa acquisition ng lupa sa Pampanga.
We try to cross-match, no? We try to cross-match these companies. Lumutang ang pangalan ng kapatid ni Michael Yang as one of the katransaksyon ni Mayor Alice Guo. Although I understand hindi namin naimbestigahan si Mayor Alice Guo, no? Pero sa amin pong pag-verify, itong mga companies involved in the four issues, nasagi po namin ang pangalan nitong kapatid ni Michael Yang, nagkaroon ng maraming transactions with Mayor Alice Guo. And I understand, closely associated din ito sa ibang incorporators ng companies na involved. Ang problema, Henry, wala na kaming ma-invite sa kanila. All of them are not appearing in the investigation. Either mali yung pangalan, iba yung pangalan, or wala na dito sa ating bansa.
Yun lang. Itong subject, itong kapatid, sinasabing kapatid ni Michael Yang. So, nakikita niyo yung kanyang kaugnayan sa mga transaction na may kaugnayan sa POGO.
At
Anong klaseng transaction po?
that we do not know, Henry, no? Basta ang nakita sa bank transaction ay nagkaroon ng padalahan ba ng pera si Mayor Alice Guo at itong kapatid ni Michael Yang, no?
Oh.
We will be looking into that also as we continue our investigation on illegal POGO operations. We have to understand na itong naging involvement ni Mayor Alice Guo is because of the POGO in Bamban, Tarlac, no?
Yes.
Bagaman kami po ang investigation namin, we started focusing on Lucky South 99, Pampanga, but soon enough, I know na aabot ng investigasyon namin yan, even those in Tarlac and even those in other provinces.
O nga po, palalim ng palalim eh, no?
That is true, Henry, palalim ng palalim.
Oo.
At ang nakakagulat ay itong isiniwalat ni Jimmy Guban kahapon sapagkat siya ay nakakulong, as a matter of fact, 6 na taon nang nakakulong. And then all of a sudden, he appeared, and even myself, I was surprised by the testimony that he gave to the Quadcom, mentioning the names of these personalities as the owners ng magnetic lifter shipment na gumulat din sa buong sambayanan ng Pilipino back in 2018.
Ngayon, meron ng mga statements yung ilan sa kanyang mga binanggit. Halimbawa, kagaya ni Congressman Pulong Duterte, siyempre, dinideny, no? Pinapabulaanan at tinatawag na kasinungalingan yung naging mga pahayag ni Jimmy Guban, ganun din yung dating NIA administrator.
Ang problema kasi, Henry, dito kay Jimmy Guban,
Go ahead, ma'am.
ng kanyang testimony about, it's a way of recanting his testimony in the Senate Blue Ribbon, no? Kasi dinawit niya si Colonel Acierto, tapos ngayon, pinapawalang sala niya si Colonel Acierto.
Yes.
In other words, meron tayong kasabihan na pag nagsinungaling ka ng minsan, eh, magsisinungaling ka na ulit. Meron tayong Latin maxim tungkol dyan eh, no?
Oo.
Kaya merong rule sa ating rules of court, rules and evidence, impeachment of the credibility of witness. So, ang challenge, paano mo kami mapapaniwala about your testimony considering na recanted na yung testimony mo, no? Pero sa part ng Quadcom, we will just listen, we will observe, and we will see if the invited resource speakers will be coming to find out kung anong katotohanan sa mga testimonya ni Jimmy Guban. After all, ang misyon ng Quadcom ay alamin ang katotohanan.
Yung binanggit niya si Colonel Acierto, no, na yung una niyang inakusahan na sangkot.
That's true.
Oo. Pero
Idiniin niya ito sa Senate Blue Ribbon Committee, but per his testimony yesterday, wala daw kasalanan si Colonel Acierto.
Yes, para sa kaalaman ng lahat, itong si Colonel Acierto, siya yung binabanggit ko kanina, yung nagsabi na ni-raid nila nung panahon na mayor pa si Duterte doon sa Davao, si Mayor Rodrigo Duterte, no? May ni-raid silang Shabu Lab dyan sa Davao City. Apparently, ang isa sa mga owners nito, itong Michael Yang. At may mga naaresto sila. Ha? Pero after that, ay siya pa ang sinibak sa pwesto.
Yes.
Oo.
Nag-appear na siya once, Henry, via Zoom sa dangerous drugs, and he's even faulting certain personalities na binigyan niya ng kanyang investigation but they did not take action on it. Nabanggit niya itong si Wilkins Villanueva, Senator Bato, Senator Gordon, and some other personalities allegedly Binigay niya sa kanila yung kanyang investigation about drugs na tumutugma sa isiniwalat ni Jimmy Guban kahapon. Kaya lang di umano, hindi daw inaksyonan nung ibinigay niya itong investigation report na ito. No, we will see if we can invite also Colonel Acierto, no? He's into hiding sapagkat siya'y may mga kaso sa drugs din, kaugnay din itong conviction sa lower court ni Jimmy Guban. And he was telling the committee, the dangerous committee during the time, na kaya siya nagtago eh dahil papatayin siya. So, tayo ay na-overwhelm sa mga revelations ng ating mga resource speakers, and rest assured po sa publiko na we will investigate diligently dahil ang gusto po ng Quadcom ay malaman ang katotohanan behind all these controversies.
Ngayon, yung isa sa mga nabanggit, of course, si Congressman Pulong, na miyembro ng mababang kapulungan, no? Ng lower chamber. At well, kasi lahat ng nababanggit na o balak ipatawag, ano po. So, oo, paano po ito?
That's true.
Isang miyembro ng mababang kapulungan, ibig sabihin kapwa nyo, congressman, ano po. Eh, papatawag din po ba siya?
We will have to resolve it in the Quadcom, Henry, no? Pero kung katotohanan ang hinahanap natin, dapat ipatawag lahat, di ba? Alam mo kasi, Henry, kahapon, almost 8 hours yung hearing namin. So talagang kami exhausted nung matapos. We were not able to discuss deeply kung anong magiging sunod na hakbang. But certainly by Monday, ay magkikita-kita uli ang Quadcom to finalize kung anong magiging sunod na step namin, sino ang mga iimbitahang resource speakers, kaugnay ng mga katanungang lumutang after the first Quadcom investigation.
Actually, mas maraming tanong <laughs> ang naging resulta kaysa sa sagot.
Tanong. <laughs> Mas dumami ang tanong kaysa sa sagot.
Ano po? <laughs>
<laughs> Oo, but at least it only shows that we are moving towards what we want to establish really, what we want to discover in the end, no? Kaya nga dumadami ang tanong, ibig sabihin ay unti-unti tayong nagmo-move forward sa gusto nating makitang katotohanan.
Actually, ito mga bagay na ito, itong issue, lumaki na ng lumaki tungkol sa POGO. Ang isa sa sinimulan nito, itong si Mayor Alice Guo, no? Yung misteryo sa kanyang personality, yung kanyang koneksyon doon sa POGO hanggang sa nahalungkot na na medyo yung kanyang identity eh, iba-iba. Ano po? So, posible po ba na, well, muling subukan na ipatawag ulit si Mayor Guo?
That's true. Hindi pa namin naabot itong Bamban Tarlac, but as I have said earlier, maaabot natin yan and we'll find ways para makita natin si Mayor Alice Guo. Although alam ko may standing warrant of arrest ng Senate because of her failure to appear to the subpoena issued by the Senate Blue Ribbon Committee, no?
Yes.
Although ang nakakalungkot, Henry, ang pakiramdam ko dyan eh, nakasibat na yan eh.
Mhm.
Wala na yan dito sa bansa natin. Kaya in spite of the efforts of the law enforcement agencies, ay hindi na po makita si Mayor Alice Guo.
Eh,
Ang sa akin lang naman, Henry, if you're telling the truth, why not show up, 'di ba? Kung wala ka namang itinatago, then the inquiry, the investigation is your opportunity to clean your name. Problema, bagkus sila nawawala.
yun. Eh, yung sinasabi kasi inaakusahan daw sila at hinuhusgahan na sila in public.
No. Iba yung hinuhusgahan sa iniimbestigahan. We're still on the stage of investigation and in fairness to the Senate, ha, dun sa kaso ni Alice Guo, ang daming revelation na at dami ng facts na na-establish nila about Mayor Alice Guo so far. Kaya lang, biglang nawala si Mayor Alice Guo.
Yun nga lang. Ma'am, naku, maraming maraming salamat po muli sa pagtugon po sa aming tawag dito sa HOD. Hanggang sa uulitin po. <laughs>
Sige po, maraming salamat din po at magandang umaga po sa lahat ng kapwa natin Pilipino. Rest assured po na we will work diligently para ma-achieve po natin yung hinahanap nating katotohanan about drugs, EJK, POGO operations, and the en masse acquisition of hectares of land by the Chinese nationals. Maraming salamat po.
Thank you po at magandang umaga si Representative Gerville Luistro. Siya po ang Vice Chairperson ng House Committee on Public Accounts at ng 2nd District at mula po siya sa 2nd District ng Batangas.